Estado din sa ano.
Kuya Matt, linawin ko lang to. Huwag kang magagalit sa tanong ko.
Hmm.
Kasi pansin ko parang medyo yung sagot mo minsan parang malayo sa tanong ko. Na-drugs ka? Yung totoo.
Ah, hindi naman din. Hindi naman din ako nag-aano ng mga ma anong mga gamot na nakaka kagaya ng mga ma ano sa ano na drugs na na tawag dito, hmm. May inipon ako dito na ano, nawala pa, eh.
Ano yung hinahanap mo, kuya?
May inipon ako ng kalakal dito nawala pa, naka ano, tanso.
Anong kalakal?
Wala pa.
Saan yung dito ka, dito siya natutulog, kaTechRam.
Diyan ako na
Tapos ayun. May ano, may ano eh, may amoy yung mga damit mo, kailangan na malaban.
Hmm.
Hmm.
Ayan. Yeah.
Kuya, pwede yung magtanong? Alam niyo ba yung ano, yung papuntang San Ildefonso?
Diretso pa ako, lagpas pa rito sa gilid.
Diretso pa? Uh, baka pwede niyo kami sabayan.
Nangangalakal lang ako eh.
Ah. Kasi naliligaw kami kanina pa eh.
Hindi po susunod dito yan, San Miguel. Dire, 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 diretso ka lang sa Liligo.
Dire-diretso pa.
Straightin mo lang itong daan na ito pag ano.
Ah. Saan ba kayo papunta, kuya?
Doon pa ako eh. Ma na, namumulto ako ng basura eh.
Mamulot kayo mas. Hatid po namin kayo.
Ha?
Hatid po namin kayo kung gusto nyo.
Huwag na, salamat lang ako.
Sabay na po kayo sa amin.
Hmm, nagpo-food trip po kasi kami.
Ah.
Food trip.
Hmm.
Baka wala utang na ganito dyan.
Ano, lagay ho namin sa likod.
Sa may likod po.
Okay.
Ah. Binablog namin yung food trip namin, okay lang? Binablog namin yung food trip namin, okay lang?
Okay naman.
Okay. Eh, may nakasabay utam, may nakasabay tayo kaTechRam sa food trip natin, si Kuya. Ayan. Ano pangalan mo, Kuya?
Neo Ramat na ito.
Pa?
Neo Ramat.
Kuya Neo?
Ah.
Oh, thank you ah. Di po kasi namin, hirap po kasi ako sa lugar eh.
Dire-diretso lang.
Dire-diretso lang po.
Mm.
Okay. Sama po namin kayo sa food trip, okay lang?
Kayo pong bahala.
Yung next destination no kasi namin, San Ildefonso, yung Inang Biring.
Hmm.
Masarap daw po, masarap daw po kasi yung pagkain doon.
Sa Ildefonso yung numbering? May meron din dito yung San Miguel nga lang.
Nga po, ano? San Miguel.
Mm.
Alam po ninyo yun?
Oo, yung dito dito mismo sa San Miguel meron dito Inang Biring na food pagkainan.
Ah. Pwede, pwede niyo ho kami samahan ah.
Oo, sige, oh.
Eh, hindi ko kayo maabala.
Okey lang, sige.
Ah, sige po. Pero yung kalakal niyo, saan niyo po i-ano?
Sa mga junk shop lang.
Junk shop. Saan ho ba kayo galing niyan?
Dun dun din dun na dun din ako galing sa dito sa San Miguel na dito sa San Miguel, di dito din mismo sa diyan sa may Inang Biring dito San Miguel na kainan dun. Dun na kami sa sa dun ako sa unahan, dun ako galing.
Oo. Ah, pero kayo po, saan ho kayo galing ngayon?
Nangangalakal dito tapos pabalik na rin sa babalik na rin ako dun, eh.
Ah, okay. Ba't may pamilya po ba kayo?
Mm, marami rin.
Ha?
Marami rin.
Marami po kayong pamilya, asawa, ganon?
May may Meron din, kaya nga lang, eh, may mga kanya-kanyang pamumuhay na rin yung mga pamilya.
Hindi, marami po kayong asawa?
Meron ho.
Ilan po asawa niyo?
Eh, nung nakaraan isa, nung huli isa lang yun, eh. Oo.
Nung huli, isa lang.
Oo.
Ba't nakailang asawa na po ba kayo?
Eh, wala nung una isa pa lang yun, yun lang, yun pa lang.
Ah, anuin ko muna, yung nanay at tatay niyo po kasama niyo?
Ay wala ho, solo lang ako sarili ko.
Solo lang. Pero ilan po kayo magkakapatid?
Ah, wala rin ho.
Kayo lang, kuya?
Oo.
Hmm. Yung pong asawa niyo,
Hiwalay na rin kami kasi pito yung anak ko dun.
ilan po anak niyo? Pito.
Oo.
Alam, dami niyo palang anak.
Marami nga, eh.
Nasaan po sila?
Eh, wala na rin. Hinatid ko na rin dun sa kanila.
Bakit to?
Eh, andun sa mga kapat
Hmm. Ba't to kayo nagkahiwalay nung asawa niyo?
Yung da yung dati. Hindi ko nagustuhan din bandang huli na nalaman ako, eh.
Ano pong, pwede pong makimarites? Ba't ano po ba nalaman niyo?
Eh, tawag dito, yung hindi maganda sa asawa.
Ba, ano po?
Hindi maganda sa sa mag-asawa na na sa meron na rin sa iba na gano'n.
Oh, hindi ho, bakit to niyo hindi nagustuhan?
Eh, meron na rin sa um umano rin sa ibang ano, eh, lalaki.
Ah.
Pagka gano'n mahirap.
Oh, nanla papaano po, nanlalaki po?
Ewan ko, hindi ko alam kung hindi ko na alam kung anong nangyari sa kanila basta meron na rin bandang huli.
Opo, ano ho talaga yung problema, bakit ho kayo naghiwalay?
Eh, mahirap yung gano'n kasi hindi natural sa mag-asawa yung gano'n.
Oo. Hmm.
Eh, dire-diretso lang. Oo, sa Ildefonso.
Dire-diretso lang po ba? Oh, yung pong kalakal saan po natin i-aano, ibebenta?
Eh, ako na lang bahala diyan. Sa junk shop sa junk shop ko na ibebenta 'yan.
Sa junk shop po?
Oo, may mga junk shop naman dun sa unahan dun. Saan pa ba kayo didiretso, Ildefonso pa kayo?
Yung Inang Biring po, masarap daw po kasi yung ano, eh.
Pagkain doon?
Opo, bina-vlog nga po namin.
Oo. Dito mer may meron diyan sa ano, bago ka dumating ng Ildefonso.
San Ildefonso.
Mm, bago dumating.
Hmm.
So
Hmm, gusto ko malaman Kuya Matt, nakakamagkano ka tuwing ano
Eh
tuwing nakakapagbenta ka ng kalakal mo, ara araw-araw ba?
one fif one fifty lang, dalawang daan.
Araw-araw ka bang nakakapangalakal?
Mm, araw-araw nung naka nung mga nakaraan.
Ah. Makakakain tayo dito. Pero benta muna natin yung ano mo, singkal ising ano mo para ano.
Mm. Dito na lang sa may tawid na 'to dito.
Saan?
Dun dun ko na ibebenta sa may harap.
Ay hama ah, meron ba dun?
Mm.
Ah, sige. Junk shop, ayun dito.
Mm. Oo. Hmm, kalakal. May sako may sako ho kayo? Ito lang 'to na ano anong tawag dito? Bakal.
Salamat. Mm. Trenta lang.
Nakamagkano ka, Kuya Matt?
Naka-otsenta lang.
sixty pesos?
Otsenta, eighty, mm.
eighty. Ah, eighty? Parang
Kanina nakaano ako isang daan, 'di bale one forty ako kanina, eh.
one forty, pero pero parang ang bigat, parang ang bigat-bigat ng dala mo ah.
Hmm, tsaka eighty. two twenty. Mm, mabigat nga yun.
Okay, so eighty pesos. Kaninang, kanina ka pa pala umaga nag, ano?
Hmm, kaninang umaga pa ako 'di bale naka pangatlong benta ko na 'yan.
Ah, pangatlong benta na.
Mm.
Yung unang benta, magkano?
one hundred tapos yung pangalawa forty, tapos ngayon eighty.
eighty. Okay.
'Di bale two twenty din.
two twenty.
Mm.
Anong bibili mo ngayon sa two twenty?
Eh, ano lang, nagpagupit pa ako kanina.
Pwedeng pakita?
Pagupit pa ako kanina ng buhok, eh.
Oh, ang ganda pala ng gupit mo.
Mm, nata mata natatalian dito sa itaas.
Oh, pagkakagwapo mo pala kuya sa gupit mo.
Mhm. Hmm, salamat.
Oh. Pero gusto ko yung kasuotan mo, Adidas, yayamanin ang dating.
Hmm, napulot ko lang 'to, eh.
Ah, saan ka namumulot ng ganyan? Pupulot din ako?
Hmm, na ano lang din sa nata natatapon lang din sa basurahan din sa sa mga magkakasamang mga damit.
Tinatapon lang yan? Grabe naman nun.
Mm, ah, siguro hindi na siguro nagagamit nila, natapon na nila.
Oo. Madami kang damit na ganyan?
Ito lang, isang piraso lang.
Hmm, okay. Gutom ka na? Kain na tayo?
Kayo ang bahala.
Anong gusto mo pagkain?
Kayo ang bahala, wala rin akong pera kasi.
Kaso may problema tayo, Kuya Matt.
Ano?
Akala ko marami pa akong pera dito.
Hmm.
Eh bumili ako sa'yo ng dalawang motor at saka sidecar.
Hmm.
Halos umubos kami ng kulang one hundred thousand.
Hmm.
Baka pwede mo kami libre.
<chuckles> Wala rin ho akong pera, eh.
Um,
Mm.
eh,
Magkan magkano lang wala mag magkano lang din pera ko na ano na Otse
sige na. Ano lang, kahit kanin at ano lang. Kanin at ulam lang.
Magkano lang din, otsenta lang pagbentahan ko rin.
Eh, yung kanina, yung hundred, eh, yung one hundred.
Mm, pinambili ko na pinam pinangpagupit ko din pinambili oo, pinam pinambili pinam pinambili ko rin ng pagkain kanina nung kanin tsaka ano, ulam.
Ah, pinanggupit mo na. Paano yun? Pagkakasyahin na lang natin yan.
Ah.
Okay lang?
Hindi na makakakain yan diyan.
Diyan? Bakit?
Mm. Eh, ano yata, tawag dito, mahal yata pagkain din yata diyan.
Diyan?
Hindi. Pero alam ko mabait yung may-ari niyan eh.
Hmm. Hindi pa ako kasi nakakain diyan.
Hindi pa. Ba't nalaman mong mahal?
Eh, restaurant, eh.
Ah, restaurant.
Mm.
Pero ma- marunong ka magbasa, no? Alam mo yung restaurant, eh, no?
Mm. Hmm, mga res mga ga cluster cluster restaurant.
Oo.
Restaurant type, gano'n.
Okay, so hindi mo kami malilibre pala.
Mm, eh, tsaka wal wala pa rin ako diyan sa ano, wala pa rin akong perang ano, naawa ka sa gano'n pala.
Sa? Hmm. Okay. O sige, try ko munang mangutang.
Hmm.
Kain muna tayo. Try ko kung pwede tayo mangutang, no?
Hmm.
Hey, thank you, ma'am. Mm-hmm. Thank you. Saan ka natutulog, kuya? Sabi mo kanina?
Dun sa may ar yung sa may arko mismo kasi yung pintuan dun hindi nasasara kaya medyo natutulugan pa.
Natutulog ka lang sa arko.
Oo, dun sa mismo sa arko.
Bakit? Ayaw mo bang umuwi sa mga kapatid mo?
Dun sa kasama ko, eh, hindi. Mga sarili na rin yun.
Hmm. Ayaw mo makasama yung mga kapatid mo? Mas okay na kasama mo yung mga kapatid mo.
Hmm, hindi rin siguro.
Hmm. Bakit?
Eh, mga may mga kanya na rin pamumuhay, iba-iba na rin pamumuhay.
Hmm. Nagustuhan mo yung ulam, Kuya Matt?
Oo, masarap naman din yun. Ganun lang talaga. May gano'n din minsan.
Hmm. Hindi, saan ka natutulog?
Yung dun mismo yung arko na yun, 'yan.
Yan.
Oo.
Ah, ganun. Di, diyan ka natutulog?
Mm, diyan nandiyan nga yung mga damit ko na pinagpapalit. Nandiyan yung ibang gamit din, eh.
Pakita mo, Kuya Gus. Diyan daw siya natutulog sa arko.
Mm.
Saan dyan?
Diyan sa kanan sa kanan.
Dito.
Oo, 'yan. Diyan na lang ako.
Ilang, gaano nakatagal natutulog ka dyan?
May ano na rin, isang linggo isang dalawang linggo na rin na ano, nung nakaraan. Nahinto rin kasi nagpaganon.
Oh, dito daw siya natutulog.
Mm, diyan ako natutulog.
Saan ka dati natutulog?
Eh, pagka na dun ako'y pagka dun ako'y naabutan ng dilim sa malalayo.
Oh, wait lang. Samahan ka namin, oh, ha? Sandali. Oh, tara. Ah, dito siya natutulog.
Dito nga siya natutulog.
Hmm.
Dito, pakita mo.
Kaya
Ito yung gamit niya, oh.
Wala pa yung ano. May inipon ako dito na ano, nawala pa, eh.
Ano yung hinahanap mo, kuya?
May inipon ako ng kalakal dito nawala pa, naka ano.
Anong kalakal?
Tanso. Wala pa. May may pumasok dito
Ang ganda pala dito.
Hmm.
Ang ganda pala rito.
Tahimik dito.
Oo. Wala kang ibang nakakasama dito?
Wala, ako lang. Minsan may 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 pumunta dito yung nakaraan na may pumunta dito yung nakaraan. Umalis din.
Mm.
Gano'n din, nag nangangalakal.
Saan ka naglalaban ng mga damit mo, Kuya Matt?
Wala pa naman. Diyan baka diyan sa may ano, sa may ilog diyan.
Saan yung dito ka, dito siya natutulog, kaTechRam.
Oo, diyan ako diyan ako natutulog.
Tapos ayun, may ano, may ano eh, may amoy yung mga damit mo, kailangan na malaban.
Mm. Pagka ano, lalab lalabhan ko nga sa sa pangalawang araw.
Saan ka naglalaba?
Diyan, lalabhan ko lang 'to diyan sa ilog din, eh.
Sa ilog.
Hmm.
Pagkatapos mo magbenta, pag uwi mo, anong gagawin mo?
Pa papahinga na ako, matutulog na ako.
Papay, matutulog ka na. Hmm. Okay lang ba na ano, samahan ka naming matulog?
Ah? Eh Sabi din sa kanila.
Kuya Matt, linawin ko lang to. Huwag kang magagalit sa tanong ko.
Mm.
Kasi pansin ko parang medyo yung sagot mo minsan parang malayo sa tanong ko. Na-drugs ka? Yung totoo?
Ah, hindi naman din. Hindi naman din ako nag-aano ng mga ma anong mga gamot na nakaka kagaya ng mga ma ano sa ano na drugs na na tawag dito, yung nakakapinsala sa katawan, wala naman din wala naman din gaanong ano yun. Meron lang na ano, meron lang din na siguro
Na-drugs ka?
yung hindi pa panahon siguro.
Okay. Gaano ka katagal na drugs? Gusto kong linawin.
Sa gamot?
Oo.
Pagka sa ganyan, pagkain gamot ay ano lang, 'di naman katagalan, saglit lang, gano'n lang.
Hmm. Gaano katagal? Mga dalawang taon, tatlong taon?
Wala, wala walang gano'n kasi kung hindi naman permis, eh.
Hmm. Magkano ba yung drugs? Pagka bumibili kayo ng drugs, magkano?
Yung gano'n sa pagkain na gano'n ay mahal yun, mahal pa sa kanila.
Mahal sa kanila minsan nililibre nga lang ako, binibigyan lang ako.
Gusto kong makausap yung asawa mo eh. Saan ko kaya pwedeng makausap, Kuya Matt?
Eh andun sa Bulacan yun, eh.
Bulacan.
Oo, sa Bulacan yun, nasa Bulacan pa yun. Wala naman din wala naman din ako na ano yun, lalo nalaman ko yun sa kanila wala naman na rin.
Kuya Matt, gusto kong pakita ko yung ano, yung gupit mo. Ang pogi mo sa gupit mo eh. Lag eh, oh, ayan. Ang ganda ng gupit eh. Wag mong...
Pagupit nga lang ako kanina, eh.
Oh. Saan ka naliligo dito?
Ah, wala pa, hindi pa ako nakakaligo simula nung umalis ako sa inuupahan ko.
Hmm. Kailan ka umalis doon?
Mga magdadalawang ling may dala may dalawang linggo na yata, isang araw na lang yata o ano, magdadalawang magdadalawang linggo na magdadalawang linggo na mahigit.
Oh. Dalawang linggo na mahigit, umalis ka doon.
Oo, dalawang linggo na mahigit.
Bakit ka umalis sa tinitiran mo?
Eh ako pa nagiging ano, eh, ako na nangungupahan, ako pa naaalila, eh.
Ano yun?
Ah. Ako pa na nagiging katulong dun sa inuupahan ko nung mga nung mga kasama ko dun wala naman na ding ano sa akin.
Uh, magkano binabayad mo doon?
Apat na libo.
four thousand?
Mm, apartment lang yun.
four thousand isang buwan?
Apartment. Oo, per, ah, per one month.
Pwedeng ba, pwede ba nga, okay lang ba samahan mo ako magpunta doon?
Eh, malayo pa, eh, ma Bulacan pa yun, eh.
Bulacan.
Oo.
Hindi, nung umuupa ka ng four thousand, kasama mo yung asawa at mga anak mo.
Hindi, hindi.
Ikaw lang.
Oo, ako lang.
four thousand.
Mm, ta's pera pa yung tubig tsaka kuryente niya.
Hindi ba mahal yun para, para sa ikaw lang? Ikaw lang nakatira doon?
Hindi naman din, maayos naman din inuupahan din. Maganda na may maganda naman, bagong gawa, bagong mga ano, tama lang din.
Okay lang ba? Gusto kong malaman ang pangalan ng asawa mo.
Hindi ko alam yung saktong pangalan niyon pero ang panga ang pangalan niyon Jennifer, eh, Jennifer Ladios.
Jennifer Lajos.
Ladios, oo, hindi ko alam kung ano yung saktong totoong pangalan niyon.
Kasal ba kayo?
Ay hindi.
Bali, ilang, ilang taon kayo nagsama, kuya?
Matagal matagal din, mga ano rin ah, mga walo yata, pito, mga walong taon yata yun.
Hmm.
Wa mga wa mag walong taon, pito gano'n.
Walong taon. Tapos nakapito kayong anak. Ayan, ano ba?
Mm, pito.
Pito.
Hmm.
Walo. E di kada taon nanganganak pala siya.
Oo, gano'n.
Pero kumusta yung buhay niyo nun? Kumusta yung pagsasama niyo? Kumusta yung buhay niyo ng mga anak mo, yung asawa mo?
Maayos naman kasi nakakapagnegosyo kahit papaano ng isda niya.
Mm.
Hmm. Tapos yung asawa mo, ano yung ano din niya, ano yung ginagawa niya para makatulong sa'yo?
Sa bahay lang din, nag-aalaga ng mga bata.
Sabagay kasi taon-taon yung panganganak niya, di ba?
Mm.
Okey. Taon-taon, nine years, ta's biglang naghiwalay lang kayo 'no? Ang sama ng sama nakikita ko lang, sa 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 saya ng samahan niyo biglang nagkaganon, siguro sa drugs, kuya.
Ay hindi na hindi naman din siguro. Hindi rin hindi rin dun. Kasi marami rin magugulo lalo sa Bulacan mag magulo na ngayon dun sa Bulacan na sa yung negosyo mo nalang papakialaman pa.
Hmm. Hmm.
Dun dun wala naman sa gano'n.
Kuya Matt. Kuya Matt.
Oo.
Kaya ko natanong yung plano mo sa buhay, kasi nga gusto ko nga malaman at gusto kong makatulong sa'yo.
Mm. Oo.
Bilang bagong kaibigan mo, ano yung maitutulong ko sa'yo?
Eh, wala wala din wala din akong alam, eh.
Hmm.
Mm, wala din ako wala din akong alam.
Kung papatulong ka sa kaibigan mo, ano yun?
Siguro wala pa ngayon.
Hmm.
Mm.
Masaya ka ba na nasa ganitong kalagayan ka?
Eh, mi hindi naman hindi naman din. Hindi rin.
Hmm.
Hindi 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 din ako masaya sa gan'tong ano, kalagayan din.
Hmm.
Kasi kahit papaano meron naman din nagagawa-gawa din.
Hmm.
Hindi.
Kung mapapanood ng asawa mo 'to, ano yung gusto mong sabihin sa kanya?
Siguro hindi pa ngayon. Gano'n lang. Wala wala rin akong sakto na kung papaano pa dun sa'min dati kasi
Iba talaga nagagawa ng drugs, grabe.
Hindi na hindi naman din, hindi din. Kasi wala naman ding ano yun dun, wala naman ding ano yun dun, wala naman ding tawag dito, wala namang epekto rin na ano. Sa ano lang din, gawa lang din.
Grabe nung drugs eh, 'no? KaTechRam eh, 'no?
Yung ano lang ano lang dun mahal. Mahal ang presyo.
Yung drugs.
Oo, mahal ang presyo lang dun, yun lang ang ano dun.
Kaya kaya hindi mo na kayang bumili.
Oo, kasi wala rin akong pera pa ngayon na ano, mahal lang ma i Ay hindi naman, hindi.
Kaya naubos yung pera mo sa drugs.
Hindi rin.
My God. Lord, patawarin niyo po yung mga taong nagkakalat ng drugs.
Mahal mahal lang mahal lang sila magbenta.
Oo, dapat murahan nila para makabili ka.
Hmm, hindi naman din si mm, meron din, pwede rin.